Natin yan. Ito po kasi A&B. Ayan, yung gamit natin sa electronic. Si A&B po. Sasara natin ito. Ayan, strip light na tricolor, tapos yung apat na pin lights po sa dulo. Tapos yung ano, center light. Ayan o. Pwede na mag-ano, gusto na. <laughs> Sumayaw dito, ayun ha. Alright. Bitas Project naman po tayo, diretso. Kina Sir Nick, tsaka kay Ma'am Joy. Tsaka kay Ate Heidi, shout out. Yung anak nila Ma'am Joy. Dito na tayo. Bitas Project. Ayan.
Sir Nick, good morning po.
Oh, good morning.
Ayan, si Sir Nick, yung owner natin dito sa Bitas Project. Ano, tiles, may tiles na yung ano, yung dream house mo ah. <laughs> Ayan, pinalinis ko na to. Para dito kami mag-alo. Ayan si Mother. Mother, good morning.
Nagawa ng
Nanay ni Ate ID. Ayan, tsaka yung tatay niya, si Sir Nick. Tsaka si Ma'am Joy, yung owner natin dito sa Bitas Project.
Si Aiden po yung Ate Marlene.
Oh, shout out mo kay Ate ID.
Shout out Marlene, Aide, Bete, Junjun and Lily.
Ayan, yung mga apo niya. Tsaka yung anak niya nasa Washington.
Oh.
Washington. Ayan.
Si Abby, si Audrey, eh, marami sila. Si Liam, si LJ, si Lires, si Mariel, si Lonel, at saka si Chantel.
Ayan, shout out po sa kanilang lahat.
Si Amara at Aiden. Oh.
Ayan, konting kembot na lang dito sa kitchen mo.
Okay.
Wala, tapos na.
Malapit na Malapit na lang.
Ayan mga boss, yung ating ano dito, yung owner natin, si Ma'am Joy tsaka si Sir Nick. Ayan. Tiles installation, ginagawa natin dito. 60 by 60, porcelain tiles po, yung nakalatag dito. Ayan, dami yan, 400 pieces po yan.
Malapit na lang, malapit na lang ang ano, si Marlene.
<laughs>
Oh.
Ayan, si Ate Marlene.
Oh.
Ay, bahay niya po yan sa Washington na. Sa US. Ayan, oh. Ang ganda ng bahay ni Ate Marlene ah.
Wala saan din eh.
Malinis.
Wala man eh.
<laughs>
<laughs> Magluto yan, nagluluto.
Ay, ito. Master George.
Nagluluto siya.
Good morning, good morning.
Ito si Hector dito muna. Tsaka si ano, dry pack ah. Ang ano natin. Ay, ito pala yung design natin sa ating ano, sa ating aluminum. Aluminum, hanging cabinet dito sa kitchen. Ayan ang napili ni na Ate Heidi tsaka ni Ma'am Joy. Aluminum para daw iwas anay. Ah, mother.
Lela na ne.
Ayan. Ito yung napili nila.
Ali mo na eh, gamitin tayo ito.
Yun ang gagawin ni Boss Julius dito.
Siya kangapon na nga. Unan may pawari ka rin. Yun yung kinin niya.
Ayan. Tsaka pala yung pintor natin, nandito na si Boss Roel. Oh, shout out.
Hello, mga boss.
Ayan. Para masilyan na ito. Kaya isang pintor muna po yung papasukin natin dito kasi medyo masikip yung ano, yung area.
Wala ko naman pagpili niya. Yan o yan.
Hindi pa tayo makakapublas sa pintor, ano, Roel? Tsaka pala yung mga ano, strip light dito, yung mga pin lights, punta po tayo ng RV Ramos. Mamimili po tayo dito para makaready na.
Mamaya, tsaka dun sa kwarto, Mother, yung mga pin lights at tsaka strip light. Bibili ko na mamaya sa RV Ramos kay Boss Mac. Dun sa Lagundi, Mexico. Tsaka bibili din po tayo ng ano, ng water closet dun sa Santo Niño Project. Master, paramdam na si Mami Ola Guevara.
Babalik, babalik.
<laughs>
Shout out muna ka kareng manuyang ku.
Ayan. Shout out yung mga
Leo, Lerner, Aiko, Aliyah, and John John.
Ayan, shout out.
John John. John John na yan, ako John John na yan.
John John, shout out po. Shout out sa mga manugang ni ano, ni Ma'am Joy. Nasa USA din po sila, no, Mother? Ayan. So, ayan. Mother, Mamili ku naman kaya keni ne, itang drop light.
John John na Dong Mili, ay. Itang drop light,
Awa.
Ampo itang ketang kwarto, papili mu na, no?
Tsaka yung mga ano, shower. Shower dun sa Santo Niño, mga project. Pinabibili na ni Ma'am Yoli, Master. Yung shower.
Itang pepakit nang Marlene keka, pepakit ku na. Itang shower, keng shower na.
Opo, opo. Makanyan la po halos lang yung malagay eh.
Nanu itang asu da salamin, tempered, ano? Tempered glass, ara.
Ay, nasukat na natin. Ayan. Bali po itong gagawin natin ano, kwarto. Dito yung kanyang pinto. Bubuksan po natin yan, tapos sasara natin to. Ayan, strip light na tricolor, tapos yung apat na pin lights po sa dulo. Yung ano, center light. Yan, nagpapatingin muna rin si Mother dito ng center light sa RV Ramos. Ayan po yung kanyang ano, ceiling. PVC panel na wood look ang nilagay po natin dito.
Mga ragulo, yan ay.
Ayan si Ate Ate Marlene.
Oh, kumakain mama niyan daw.
<laughs> Ayan si Ate Marlene, ah. <laughs> Sarap ng kinakain mo ate, ah. <laughs> Ice cream?
Pampapaya.
Ah, si Ate Marlene nasa Washington din na nanay.
Tabi-tabi lang sila doon.
Tapos dito na estimate natin yung kanyang ano, yung kanyang strip light. Bali ano po, 12 meters po yun dito, katulad parehas lang po yun doon sa kwarto. 12 meters, tapos pin lights na apat. Yan. Yun dito, dalawang pin lights nilalagay natin dito. Tapos drop light para sa island. May island po dito.
Flores yata eh.
Ah?
Malaguya.
Ha?
Ang pangmasawa malaguya, Flores yata niya, malaguya ako.
<laughs> Ah, siyempre, kakamag-anak mo yata ba?
Oo, siyempre.
Flores ka naman eh.
Kamag-anak ko.
<laughs>
Dahil kaya pa kamag-anak ka niyan eh. Maging kamag-anak kaya rin, putang kitang ninuno, ninuno. Kape mo.
Ayan oh, may libreng pamerienda si Madera. Ay, merienda ko pa. Yan eh. Kabang ano, may kabang libre.
Abang mapali.
Kabang mapare.
Sabi itong di na kay.
Ayan, master ah. Kape tayo.
Wow.
Yeah.
Yata bisa yung ito eh.
Lagay mo na akin eh.
Yan ito.
Ayan. Kape ng inahin na master.
Inahin. Walang mga barako. Kaboxing na gaya. Boxing.
Ah.
Lagay mo sa kape. Tintin mo sa ano.
Titil mo sa tinape.
Yung tinapay, lalambot.
Yung kape, tintil mo yung tinape.
Kasi kay, pare, kaya
Tsaka pandesal oh. Mayroon pang palaman oh.
bilang pang pamilya na pang sporta.
Anong palaman natin? Ayun, peanut butter.
Patay ka na naman, Tita Jao. Libre merienda, Jao.
Ciao.
Yari ka dyan, bata.
So bata, yari ka dito sa ano. Wala ka.
Dati ano, pansit ngayon.
Dati paset, kapon paset, ngayon pandesal.
At saka kape.
Kape.
May suga na naman ha.
Oh, kay.
Well, eh.
So, yeah, meron kape kayong kaya na
Oh, meron pang ano? Sprite.
May sarili pang Sprite.
Ah. Pambandaw, sir. Sprite.
Pampadulas.
<laughs>
Kaya tayo eh. Baka kay Ruel.
Well, hindi siya nagkakape, kaya pampadulas na sa kanya.
Buti ni den din kape. Den matsakaw.
Epoxy na ako yan. Hindi rin yung primer.
Yan, si Master na yung nagalo, ah, Master.
Ah, boss.
Pampapawis, ano?
Ah.
Dito, nakapaglatag na dito si Master. Tapos, doon, okay na rin yan. Dito naman sa, ano natin, sa ceiling natin yan, nakapagmasilya na si Roel dito. Epoxy A and B. Ayan o, yung gamit natin sa dugtungan. Epoxy A and B po. Dati natin ginagamit yan. Para matibay yung dugtungan dito sa mga cement board. Okay. So ngayon mga boss, iwan muna natin mga tropa natin dito. RB Ramos muna naman po tayo. Bili ng mga ilaw, tsaka yung toilet bowl dun sa Santo Niño Project, tsaka yung shower. Okay.
Ano tayo?
Dito na tayo. Ayan, RB Ramos, presyong daw. Doon tayo bibili, mga boss, ng mga ilaw sa Bitas Project kay Boss Mac. Ayan, no. Kasama natin si ano, si Mrs. Boss Mac, ayan, ang ating bodyguard. <laughs> Okay.
Bodyguard, ginawa mo ko bodyguard.
<laughs> So, and then ano, sticker natin nandito kay Boss Mac. Walang tao ah.
Hey, boss.
Boss, good afternoon. Nakarin ka?
Kenny.
<laughs>
Ay, kaya.
Ah.
Kaya yan, Boss Mac.
<laughs> Ito kayo. Ay.
Layo, boss.
Alayo eh, Boss Mac.
Layo.
Alayo. O, nang nakaranta.
Boss Mac.
Merienda, eksakto na.
Boss Merienda.
Ano kanya eh, boss?
Alayo, boss.
Alayo. Lumabi akong kain. Yung ano, yung shower na binibigay sa akin, kukunin ko na. Tsaka yung
Burger.
ilaw.
Ang merienda.
Square lang eh, boss na. Ayan pa yung light mo.
Oh, wow. Square.
Kuha nga pa na.
Ito yung bibili natin. Tsaka yun, dalawa. Yung sa kitchen, bale yun na.
Shower, boss, pilan?
Atlo. Ito yung napili natin, ah. Yan, yung shower.
Tayo?
Hot and cold ito. Bale tatlo yan. Pati yung sa Kambasi Project, bibili na natin.
Yung tatlo.
Pag-reserve, ano, naka-reserve na ne boss.
Oh, boss.
Kasi pangalan mo?
Kenneth.
Boss Kenneth. Wala si Boss Mac, ano?
Wala pa si boss mo, boss.
Yung kanyang, ano, yung kanyang kapatid.
Umalis.
<laughs>
Boss, ilan yung toilet mo?
Ha?
Toilet ilan?
Meto mo. Isa lang. Toilet bowl. Ito yung napili natin. Kay Santo Niño Project. Doon natin lalagay ito. One piece na toilet bowl. Soft close. Ayan o.
Eh?
Che! Oh! Balik tayo mo! Ha?
Ang daming ilaw dito. Mga chandelier. Ayan o. Mga center light dito.
Pantong na mo. Eh,
Ang ganda oh. Kaya lang, medyo mamahalin. Yung shower. Ah, okay na yung ano, strip light.
Ilan feet, sir? Ilan feet?
24 meters.
Ilan yung driver niya?
Dalawa.
Paus me kang boss. Tayo ba ang desisyonan eh? Ikaw pangkol. Lakman.
Anong kulay, boss?
Kay, call me kang messenger.
Tricolor.
Sagot siya.
Kulay niya, boss. White, warm cool white po.
Level di. Pangmakwal.
Blue, may blue, may blue.
Oh, warm blue violet.
Oh, ayun. Blue violet.
Bo, be call me. Obe, anong bakla?
Yung sa ano, sa island. Drop light. Tayo yung pantaluan.
Yeah, Yun lang ka.
Ayun doon. Tsaka ito. Ito, mayroon na akong nalagay dito ng ganito sa ano yan, sa Bebe Mato Project. Tapos ito yung tatluhan, no? Ito. Nasa magkano to? Ano boss?
3-5.
Ha?
3-5.
3.5 to. Kasama na ilaw.
Tama ilaw.
Ayan na. 3.5. Kasama na ilaw. Ayun dito.
6,000, boss.
6,000. Yan lang yung mga ano mo. Drop light.
Tatlo lang, boss.
Nakuha pa yung aliwa. Talo. Ito pa oh. Ito, magkano to?
5,500.
Ah, do not touch.
5.5 ito, 5.5.
Sarap laruin, do not touch. Kuya, do not touch, pero sarap laruin. Kaya pala do not touch.
Ito paano? Ito, ano?
9,500, sir.
9, 9.5 to. LED na.
Dead po yan.
Talagang tempo na. Mapalit lang kayo sa 304.
Do not touch. Pala yung aircon.
Center light, ayun na. Yung ganun na. Center light sa kwarto. Ito. Ito nasa magkano to?
4,500 po.
Wow, ang ganda.
4.5. Lahat to, 4.5.
Lahat yan, boss.
Yan.
Ganda. Yung square.
Yan. Baka magustuhan ni Mother. Ayan na.
Pinakamaganda yan. Yan.
Nasa 4.5. Ito rin, center light.
Yung salamin nyo, magkano?
Pwede rin to. Itong ganito magkano?
4,800, boss.
Ha?
4,800.
4.8.
4,500.
4.5.
Ay, mas mahal yan. Grabe, ganda.
4.5. Ito, 4.5 din to.
Sir.
Ito, mas maganda to.
Liwangan mo yun.
Saan?
Toilet mo.
Atin yung bidet.
Tinakabidi bale.
Ha?
Tinakabidi bale.
Ala pa?
Kaya pa kumakan.
Oh, dadalhan pa.
Try mo.
Para double supply ko na, sir.
304 mo.
Tricolor. May remote siya na, boss.
Yes, sir.
Ayan, oh, may remote, oh. Ayan. Ayan.
Mood, sir. Mood. Yan, boss. Sensor na.
Ayan. Ayan, pwede kang mag-disco na.
Pwede ka sumaya, ano, boss?
<laughs> Sumayaw dito. Ayan, oh, may remote, oh. Pero to, pwede rin sa switch yan.
Kaya naman ano yata?
Pwede po.
Pwede sa switch, tsaka sa remote yan. Mas maganda may remote, oh. Kahit na
Nakahiga ka po.
nakahiga ka, pwede mong yan, oh. Ibahin yung ano, yung kulay. Okay.
Yung muna ko din na resibo.
Tapos mga ilaw natin. Pin lights, ito.
Alin ka resibo mong kaya, resibo mong...
Tricolor din po yan.
Yan na, yung sa pin light sa kwarto tsaka dun sa kitchen, merong ano, kulay blue. Yun ang gusto ni Ma'am Marlene. Yun daw may kulay na may kulay, ang liwanag na bossing. <laughs>
May dim na kulay blue. Okay, check natin, sir.
Toilet bowl natin.
Pambasag.
Ayan. Okay, pangyayaman din ano.
Okay na, boss.
Dalam.
Okay, sir.
Okay, ito yan. 12.
12.
Oh, 12. Yung 12 inches, ano, yung butas. Ito. Yan. Kasya ya. Ah, maluwang pa pala, ano?
Ayan,
Ah, kompleto na yung ating ano, ating pinamili.
thank you, sir. Boss, thank you. Thank you, sir.
Okay. Sa susunod naman ha. Thank you.
Tama. Thank you, sir.
Ay, okay na. Kompleto na yung ating ano, pinamili dito sa RV Ramos Electrical Supply. Halos kompleto po dito sa electrical tsaka sa plumbing. Okay. Ayan pa. Ayan na. Uwi na po tayo. Okay na po yung pinamili natin. Hanggang dito lang po yung vlog natin. Maraming, maraming, maraming salamat po. See you sa next video na lang po. Okay. God bless po.